May mga pagbabago dito sa Bukal. Isa-isahin natin yan, tara, let's go! At bago ko nga sabihin yung mga pagbabago sa Bukal, syempre umpisahan muna natin dito sa aming paglalakbay, simula nga dito sa may amin hanggang sa Bukal. Tara, let's go! At so eto na nga dito ay naglalakad na kami, papunta kami Bukal. Pero bago yun, syempre dadaan muna kami dito sa bulubundukin na to at medyo masukal nga rin dito, pero magandang tanawin nga ang matatanaw natin dito. At nang makarating na nga kami dito sa Bukal, at ito nga yung tao, hindi pa ganun karami yung tao kasi nga may pasok pa. Pero pagdating nito ng bakasyon ay siguradong punuan na naman dito at siksikan na naman yung mga maliligo dito. At FYI nga pala, ang entrance dito ay 20 pesos pa rin, 10 pesos sa itaas, at pagbaba nyo nga rito ay mag-add pa kayo ulit ng 10 pesos. At so ito na nga yung pagbabago, at meron na nga sila dito yung sasabit ka at tatalon ka nga. At saka nga yung nagbago din dyan ay yung lalim ng tubig niya ay lumalim nga siya, hindi tulad dati na hindi naman siya ganun kalalim at medyo mababaw lang talaga siya. At yung mga cottage nga pala dito ay syempre may bayad din nga siya na 150 per cottage, pero hindi ko lang alam kung tataas pa yan. Pero nung narinig namin is 150 per cottage kung marami kayo, so goods naman siya sa 150. Pero siguro tataas pa yan darating na itong bakasyon. At kung magtatanong din kayo kung may tindahan ba dito, ay syempre meron ditong tindahan at meron nga rito nagbebenta ng mga kutkutin o ito nga mga kwek-kwek, o meron din ditong kahit ano-anong tinda. So syempre kumpleto sila rito. Ang problema nga lang ay medyo high nga yung presyo ng mga bilihin dito. Pwede naman kayo magdala pero alam ko may charge siya na 5 pesos o 10 pesos sa dala nyo, kung maliit man yan o malaki, depende sa dala nyo po yun. At kung nagiinom din naman kayo, so meron nga rin sila ditong binibenta mga inumin, iba't ibang klaseng inumin. Kaso nga lang sinasabi ko at inuulit ko na medyo high nga yung presyo ng mga bilihin dito. Kasi nga syempre nasa bundok kayo. Nasa inyo na po yan kung bibili na lang kayo dito or magbabaon na lang kayo. Pero mas better siguro na magbaon na lang kayo, so may konting charge lang din naman. So syempre may enjoy rin nyo rin naman dito yung kalikasan at napakalamig nga pala ng tubig dito sa Bukal. At ito nga yung mga rock formation niya na malalaki. So malaki nga ang bato niyan dito. So bandang doon nga sa dulo ay napakalinaw ng tubig nito. So talagang running water po talaga ang umaagos dito sa Bukal na to. So ayun lang, hanggang dito na lang. Kusinerong Maglulupa. Peace out.